Hi guys! Ayan, so magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan po, so ito naman si Kindnesh guys. So ngayon is tanghali na po tayo alis guys kasi nga po ang dami ko pong ginawa kanina. Busy, busyhan, di ba? Palaging busy. So syempre guys, bago tayo alis ng bahay, naglinis, naglaba dahil sinulit ko po yung may araw po ngayon dahil halos one week din po may ulan sa Japan. So hindi naman makalakasan yung ulan pero halos talaga araw-araw din, bukas naman ulan, di ba? So ngayon is Saturday, so sinulit ni Kindnesh na yung weather is makapaglaba tayo para talagang matuyo yung ating mga nilabhan, okay? So ayan guys, kaya ngayon late na yung alis ni Kindnesh. So saan ba tayo pupunta? So ito po yun guys, i-update ko po sa inyo kasi naalala nyo po na nag-attend po si Kindnesh ng birthday party sa dalawa ko pong pamangkin. Ayan, so hanggang ngayon, hindi pa po ako nakabili ng regalo nila. O, di ba? So, ganun po ang ano ni Kindnesh, ang pang sitwasyon kapag busy po ako, tapos minsan may trabaho na Sabado, ayan. So, hindi talaga, palaging late po ang regalo ni Kindnesh. So, ngayon is, samahan niyo po ako ngayon guys sa vlog ko na po na ito, na content. So, titignan natin, syempre, hanap din tayo ng sale, yan. Para nga, hindi rin masayang kasi nga, yung mga pamangkin ko, di ba, ang bilis din po lumaki. So, sayang din po yung konting ano na lang guys, konting buwan o taon, yan, magagamit nila kasi nga, ang bilis lumaki ng mga bata ngayon. So, gusto ko bilhan sila ng sapatos, okay? Dahil lalaki. Ayan, so hirap ako guys kapag mga ganyan talaga ng mga regalo ba, di ba? So wala ko ibang maisip ko hindi sapatos po ang ibili ko. So tingnan lang natin guys kasi nga pupunta tayo doon ngayon sa kung saan nagtatrabaho po yung aking unika iha. Ayan, so doon po ako guys, magtingin-tingin muna tayo. And then kung sakali may magustuhan ako, baka doon na rin po ako bibili ng paregalo nila. Okay? Ayan po. So please po, samahan niyo po ako ngayon guys sa aking mga lakad po ngayon. Okay. Alright guys, ayan, nandito na po tayo ngayon sa Colorful Town or Ito Yokado. Ayan. So dito guys, malaking mall ito, pero hindi tayo lilibot dyan guys dahil naku po, medyo maraming lakad, kaya hanggang kung saan lang po yung ating dapat na puntahan guys, yun lang ang uunahin ni Kindnesh talaga. Dahil yung oras natin guys is magkukulangin po tayo kapag libutin natin tong buong Ito Yokado. Okay?
Alright guys, nasa loob na po tayo ng Ito-Yokado. Ayan, so dahil taglamig na po guys, yan na po ang mga display nila. Ayan, pang winter na. Okay? So bago tayo makarating ng ABC Mart, ito po yung madadaanan natin dito. Pwedeng tumambay dito guys. Ayan. So, ayan guys, andito na po ako ngayon sa loob po ng mall. So, hindi ko pa po alam. Namimili pa ako ng regalo ko po sa aking pamangkin. So, ito is, nagustuhan po ito ni Kindness. Ayan, so naghanap ako ng sizes. Ito po yung kanyang brand. Ayan. So, ayan, libot-libot pa tayo guys. Kung ano ba yung pwede natin na iregalo sa dalawa kong pamangkin na lalaki. Okay? Ayan. Ang cute naman ito, oh. Ang cute nito guys. Ayan. So, hanap pa ako guys. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay, oh. Okay. So, dito banda na. Ayan guys, yung anak ko yung nag-explain ngayon. Dito siya nag-work.
Hi.
Ayan. Tapos, titignan natin kung may discount pa tayo dito ngayon. So, tingnan natin guys. Alin ba yung magandang kulay? Ito yung nagustuhan ko sa panlalaki. Mas na-attract ako dito. Dito may iba namang brand. Mga Nike. May Adidas din.
May Puma, may Adidas.
Oo, iba-iba no. Ito ganda din yung kulay blue. No? Maganda rin siya. Magaan pa. Maganda rin to eh. Nagustuhan ko siya. Magaan. Ay, naguguluhan si Kindness. Oh, maganda rin to, Nike. Alright guys. Ito po yung nagustuhan ni Kindness na iregalo ko po. Ayan. Okay. So, dalawa po yung ating bibilhin guys para sa aking pamangkin. Okay. So, size 23 and size 25 po. So, dapat ito sanang isang Adidas ang gusto ni Kindness. Pero wala po yung size na 25. Sayang. Ang ganda pa naman guys. Oh. Tsaka magaan. Okay. Alright guys, ito po yung ating bibilhin para sa aking isang pamangkin ng A6 po. Ayan. Okay. Kasi yung isa, tignan natin.
Alright. Ayan, para sa isa na ko namang pamangkin, guys. Okay, size 25. Ayan. Okay, so bilhin natin to, guys. Alright. Okay, pabalot natin. Alright, guys. At ito na po, nabili na po yung regalo ni Kindness. Ayan po. So, dalawa po. So, same yung kanilang gift. Ang ganda po ng regalo nila, guys. Oh. Ayan. Diba, ang ganda. Tapos, makapal. Makapal po siya. Okay, so yan guys. At bigay natin to pag, ano, matapos lahat ng mga lakad ni Kindness. Alright, so this time is, pupunta tayo guys sa isang parang mga kagamitan din po sa bahay na kawali. Ayan, hanggang ngayon hindi pa nakakabili si Kindness ng kawali. Kaya let's go. <laughs> Bili tayo guys. Alright guys, at dito na po tayo guys, saka stoplight pa tayo ngayon. So medyo traffic-traffic siya kasi nga po Sabado po ngayon, marami din pong namamasyal. Ayan. So this time is, pasok po tayo dyan guys sa kama. So may titingnan tayo dyan. Sana makabili na talaga kami guys ng kawali. Okay? Yan po. Guys, ang gaganda guys. Oh. So nasa loob na po tayo ng ano ngayon, kama. Ayan po. So ang ganda oh. Maninipis na lang sila guys. Dati makakapal po. Ngayon maninipis na lang. Yan. Pwede rin to pang barbecue oh. Sa loob ng bahay. Ayan. Marami pang ano, stock. Okay. Ayan. So may ganito na si Kindness eh. Yung ihawan. Nabutin po yung gamit. Alright. Dito tayo guys. Hanap tayo na sadya natin yung kawali. Kawali. Ah. Ay. Ito yung gusto kong gagawin mamaya guys. Mag-ano tayo. Gawa tayo ng ano yung parang shabu-shabu. Yun, yung parang sabaw ng Japanese. Parang ganito siya guys. Oh. Ayan. Ganyan siya. So, yan ang gusto ko mamaya na gawin. Alright guys. Since nasa loob na po tayo ng kama, ayan, so napunta ako saglit dito guys sa mga gloves. So, naalala ko po kasi wala na akong gloves na, palagi kasi ako may mga bagong gloves guys. Ayan. So, bili tayo kasi need po ito sa trabaho since nandito na po tayo guys. Okay, tapos yung aking asawa, bumili rin siya. Ano, nakapili ka na?
Ito.
Anong size?
Ito. M.
M size. Kay Kindness is S. Tapos sa amin, iba, hindi lang kasi ito ang gamit namin eh. Iba rin.
Ito sana pero maganda sana to.
May
Medyo masikip lang.
masikip siya.
Pag L naman yung kunin ko,
Sobrang laki din. <laughs> Maluwang. Try mo.
Ganda masyado. Okay lang siya. L.
Okay lang?
Hindi may sunod oh.
So, ganito guys sa Japan, na need namin ng mga gloves talaga sa mga work. Yan po.
Ah, may libre sa mukha pero di ko magamit.
Oh, parang, minsan kasi parang hindi tayo hiyang, no?
Libre.
Minsan kasi guys sa mga gloves kasi yan, isa sa napaka-importante yung gloves na yung parang hiyang ka sa pagkatrabaho mo. Kasi pag katulad ni Kindness, maliit, masyadong maliit ang kamay ni Kindness. Kaya doble-doble ang gamit ko para mahawakan ko mabuti yung mga products. Ayan.
Next time dito.
Okay. Okay na?
Tara, ito po ano.
Kuha na tayo ng ano, yung kawali. Doon na tayo.
Oh, shit.
Wala na. Upo na naman. <laughs> Iba yung ano niya, style, no?
Fishing.
Nag-fishing ba, no? Pero relax, no? Ano? Ganda ba? Upuan?
Wala na siya lagyan ng mga mainom.
Yun lang, no? Yung mga lagayan. Pero in fairness, ha, medyo mahal siya kumpara sa mga yung may ano, pinakababa. <laughs>
Sobra.
Masyadong mababa, no? Ayan, tama pa yan. Wala lang lagayan ng mga ano, inumin. Pang fishing. Ganito yung kay ano kayo, yan, oh.
Oh.
Di ba? Alright, guys. Nako, bago tayo makarating sa kawali, ang daming nadadaanan, no? <laughs> So, ito yung ano guys, yung kama.
Home center.
Yung home center. Ang dami pong kompleto sila dito guys eh. Gamit sa bahay, kung ano-ano po.
Ako lagi tayo ano.
So, yan guys, oh. Medyo malaking kawali to guys. Yan. <laughs> Tapos yung ano, oh, sa taas. Ngayon, maghanap ka ng malaki, nandito rin. Eh, tapos sa taas. Yan, malalaking ano din, oh. Malaking kaldero din nila. Yan. So, nandito kung gusto mo. Laki, no? <laughs> Alright, guys. Ito na po yung kunin natin. Yan. Okay. So, hindi siya masyadong kalakihan, pero ano no, mahaba, no? Mahaba yung ano niya, guys.
Malalim.
Malalim. Yan. So, kahit magpansit tayo, ito sana yung kunin namin. Ito naman yun, 32. Ito, kaya lang, hindi siya malalim. May tendency, mahuhulog. Ito mas maganda. Kasi kahit anong gisa natin, mga gulay, hindi mahuhulog. Okay? So, yun po guys. At medyo may kamahalan ito. Yan, medyo may kamahalan ito guys. Pero maganda yung ano niya. Hindi masyado sa oil, di ba? Maganda yung ano niya. Okay, so bayaran na natin to guys.
Alright guys, gusto ko pong parang Japanese ang dinner namin mamaya. So, bibili ako nito guys. Although meron akong ganito, kaya lang hindi masyadong malalim. Manipis lang po siya. So, ito nagustuhan ko po guys. So, magbili ako ng isa. Yan, ito yun. Dito, tama ba? 27? Saan ko nito? Okay, yan. Gas. Pwede siya sa gas. So, dito guys, kapag bibili po tayo ng mga lutuan natin, kailangan tignan natin kung pwede ba sa gas. Kasi yung iba para pwede lang po sa kuryente. Ito guys, pwede siya sa gas. May nakalagay. So, yun po yung bago tayo bibili, titignan natin kung gas ba siya or para sa kuryente. Para hindi masayang, okay? Yan po. Alright, so tapos na po tayo dito guys. At bayaran na po natin ito. Alright guys, so tapos na po tayo dun sa loob guys. At sa wakas, nakabili na rin po tayo ng kawali. Ayan, so this time is, nandito po tayo ngayon guys sa mga, kung saan bumibili si Kindness ng mga punla noon. Ayan, so may pinaghahandaan kasi ako guys. May plano ako sa bahay ko. So, hindi ko alam kung bibilhin ko ba siya ngayon or titignan ko lang po muna. Kasi nga po, naalala niyo po, nabanggit ko. Gusto kong punuin ng tanim yung aking bahay. Okay. So, yun guys. Tignan lang natin at ngayon kung ano ba yung, kung nandyan ba yung iniisip ni Kindness kung, kasi may gusto ko kasi may mga patungan yan po. Maghahanap lang po muna tayo ngayon. Ang galing guys. So, ito yung mga, pwede tayong bumili dito ng mga punla. So, iba-iba yung lemon. Yung iba naman is mga orange. Ayan, may grapes din. Iba-iba. Ito, ang daming bunga, oh. Ang cute guys, oh. <laughs> Ang daming bunga. Ayan. So, pwede tayong bumili dito guys. Tapos, para sa bahay, ayan. So, nasa ano pa sila, nasa mga paso pa. Ayan. So, ito yung mga pwede sa mga tequila, ayan. <laughs> Di ba? So, dati nagtanim na si Kindness nito eh. Kaya lang, iwan ko, namatay talaga siya. Pero nakatikim ako nun guys, yung ano na, nabunga. Ayan. So, hindi ko, wala pa ako sa plano nito ngayon. Dahil iba po, settings pa tayo guys. Sa mga plano ko na itanim. Ayan. So, naghanap ako guys ng lemoncito. Yan, yung sa Pilipinas talaga. Yan ang gusto namin. Pero wala akong makita dito sa Japan na katulad talaga sa Pilipinas na lemon. Madalas po mga ganyan lang ang available na binibenta nila dito. Okay.
So, dito na tayo guys sa loob po mismo. Ayan, so naghahanap ako. Yung gusto ko na mangyari, ito. Ito po yung hinahanap ni Kindness guys. Ayan. Ito meron din. Ito yung sa loob ng aking bahay. Ayan. Tapos ito mahaba. Ayan. So, nag-iisip pa si Kindness. Ano ba yung gusto natin? Ito guys, tatlo. Tatlo po siya. Ayan, tatluhan. Yung ginagamit ni Kindness sa bahay, ganito po iyon. Ayan, dalawa lang siya. Nag-iisip ako, ano ba yung gusto namin? Gusto ko na mangyari. Ayan. Okay, so ito muna guys ang papakita ko sa inyo. So hindi pa ako makadecide kung ano ba yung dapat na gawin. Gusto ko pang planuhin mabuti. Ayan, so nandito lahat yung mga gusto natin guys, katulad po nito, mga paso, ayan. So meron sa loob, meron din po sa labas na tinitinda nila. Ayan, so napakalaki nito guys. Ayan po, nandito po lahat. Okay, tapos syempre may flower shop din sila na yung gusto mo mapagawa ng bouquet, meron din po dito. So kompleto po dito sa ano guys, sa home center po. Okay, ayan. Ang ganda tignan guys. Oh. Wow. Parang hindi ko na ma-imagine guys no, kung ganito yung tatanim ko sa bahay no. Kaganda siguro no. Talagang green na green. Wow. Ka-nice oy. <laughs> May balak na naman si Kindness. <laughs> May mga plano naman ako guys. Madagdagan na naman yung mga iniisip ko. Diba? Okay guys, tapos na po tayo doon. So, ayun nga po guys, nakita ko na po yung mga pinaplano ko. So, hindi ko pa siya binili ngayon kasi nga po, mga next year ko pa naman kasi gagawin yun. Mga nag-iisip na ako guys, kasi kino-compared ko po yung presyo tsaka yung isa pa sa naisip ko. Yan, kung kami ba mismo yung gagawa, ayan. So, hindi pa ako sure. Ayan, so may mga tinitingnan lang po ako. Okay? So, yun guys is, ngayon, papunta po tayo sa pamamalengke, si Kindness, di ba? <laughs> Siyempre, bibinyagan natin yung ating nabili na kaldero, guys. <laughs> Alright. Okay, guys, andito naman po tayo sa AMP kung saan namamalengke si Kindness. Ayan, ito po yung ating huling destination ngayon sa ating pamamalengke ngayon, guys. Alright.
Alright guys, nandito na po si Kindness sa loob ng Aeon Big. Ayan, so dahil gagawa po ako ng parang shabu, tinatawag siya na shabu-shabu guys sa Japanese. Yan po, pasok po siya. Ayan, so may mga timplado na po guys na mga sabaw. So bibilhin na lang natin. So namimili lang po si Kindness. Ayan, and then yung napili po namin is ito po guys. So try natin. Kasi parang nakaka-relate po ako sa mga gulay na binili ko po ngayon. Ayan, may mga Chinese, ano po tayo, mga gulay-gulay, mga Chinese pechay, and then carrots. Ayan po. So, iba-iba po ang ilagay natin. And then, bumili na rin po kami ng karne po para sa ating soup mamaya. Alright? So, ito muna yung aking mga updates sa aking pamamalengke ngayon, guys. Okay, so proceed tayo guys sa ating pamamalengke po. Right guys, nandito na kami sa favorite ni my loves. Hi! <laughs> Tignan mo yung mukha guys, oh. <laughs> Hindi mo to paborito dito, no?
Allergic ako dito.
<laughs> Allergy na siya. <laughs> Tara na, allergy ka dito. <laughs> Kasi palagi siyang beer. Ngayon, isip naman niya ibang inumin daw guys. Yan, so namimili pa siya. May ano to, may minuto.
Tingin mo lang sa kabila.
<laughs> May minuto to kapag hindi ka pa kumuha, wala na. May expiration na agad si Kindness. <laughs> Ayan guys, so namalengke pa kami ngayon. Ito yung ano guys, gawain ko talaga. Thank you dahil palagi nyo nasubaybayan ang buhay ko po dito sa Japan. Pati yan sa pamamalengke, naisama ko po sa kayo guys. Naipapakita ko po sa inyo. So, katulad po nito, ayan, dito kami naman sa mga inumin. Ayan, mga beer. So, namili siya guys kung ano naman po yung gusto niya na inumin. Ano na?
Wala akong napili.
Wala daw siya napili guys. Mas mabuti nga, wala kang napili eh. <laughs> Ano na? <laughs> Okay guys, at maglibot-libot muna kami. Tingnan muna namin to yung ibang ano. Ito guys, halos mga inumin po ito, oh. Ang lalaki. So, sa mga mahilig talaga sa mga alcohol, ay naku, bonggang-bongga guys. Ito yung mga inumin dito. Ayan, dami po. Okay. So, ayan, palakad-lakad pa siya. Libot-libot pa siya. <laughs> At syempre guys, dito sa Japan, bago ka po bibili dito, may mga paalala pa rin po sila. Ayan. So, bawal mag-drive kapag makainom. Ayan. Kapag uminom po ng alcohol, bawal na bawal po mag-drive. Okay? So, may mga paalala sila sa mga nagmamaneho po.
Alright guys, almost kompleto na po yung ating mga pamalengke ngayon. Ayan po. O, diba may pansit si Kindness guys. May pansit po tayo. Hotdog. Alright, ayan. Tapos binili ako guys na luto na siya. Pero may sauce ako nito sa bahay. Ayan. So papakita ko po sa inyo. Gagawin ko po nito. Okay? Guys, so almost kompleto na ang ating pamalengke ngayon.
Mahal.
So, ayan guys, nandito naman tayo sa mga lotion. Ayan. So, yung lotion ni Kindness na ginagamit ko po is Nivea. Yung sa anak ko po, ganitong lotion po ang ginagamit niya. Kaya lang paminsan pabago-bago po siya. And then, ito naman yung kay Kindness. Ayan. So, Skin Milk. Ito po yung gamit ko. Okay. Ayan. So, mas ano to guys. May malaki pala oh. Ayan, oh. May malaki pala. Pero ito na yung ano ko kasi mas madali lang sa akin na pag ganito, pwede rin, no? Ayan. Ah, may malaki pala nito. Ngayon ko lang siya nakita. <laughs> Ayan. Pero mas ano ako dito, mas sanay ako dito eh. Mas madali sa akin to. Mas nakokontrol ko yata ito eh. <laughs> Ayan. So, kuha tayo ng isa guys. Okay, asan na ba yun? Nasa baba na. Nasa baba na tayo. Bumili na rin ako ng mga sabon panlaban natin. Yan. Right. And then, dito naman ako ngayon guys, kasi naubos na po yung net natin. Ayan. Ito yung lagayan po ng aming, yung mga waste po natin guys, sa pinagkainan natin, pinaghugasan. Ayan kung nakikita niyo po. Ayan po siya. So, ito yung purpose namin kapag bawa may mga kanin, yung mga sobra-sobra, yan, mga buto-buto na kinakain natin sa mga chicken. So, di tayo diretso sa mismong sink po natin. May basket pa tayo and then net. Tapos, kapag medyo marami na, ilagay na lang po natin sa plastic. Tapos, para maitapon. So, maganda pa rin guys, hindi magbabara yung ating sink nito. Kaya ito yung mga hindi kami pwedeng mawalan ng mga ganito po. Alright, ayan po guys, kukuha tayo nito kasi naubusan na po si Kindness. Ayan. And then, dito naman tayo ngayon guys sa mga pabango po sa toilet, sa kwarto. Ayan, tapos naubusan na rin po kasi ako, madalas sa mga na-vlog ko. Ito po talaga yung favorite na ginagamit ni Kindness. Ayan, so kung napansin niyo po guys, oh, mas mabenta po ito, wala na dun sa likod.
Bibili po tayo nito guys. Kasi napakabango po niya. Ayan. Gusto ko yung amoy niya. Maamoy ay maganda rin yung bango ng iba pero mas maganda yung ano, amoy nito. Ayan. Mas mabango po talaga ito. Okay. So kuha tayo guys sa dalawang toilet natin. Alright guys. At babayaran na po natin ito ngayon.
Toilet yan.
Okay. So, tatlo ang basket ni Kindness. Okay. Right guys, tapos na po si Kindness na malengke. Ayan, pauwi na po tayo guys. At syempre marami pang gagawin dahil nga po sa bahay lang po kami, hindi po kami ngayon gumala. And then magluto lang po ako guys. Okay. Ayan guys, tapos na po si Kindness sa aking pamamalengke po, o diba? So inaantok na ako <laughs> guys kasi nga maaga ako nagising, diba? Tapos medyo tanghali, umalis kami. Ayan po. So at least kahit paano tapos na po yung ating pamamalengke at nagawa ko na rin po yung mga dapat ko po na gawin sa aking mga lakad kanina. Kompleto na rin po guys yung ating mga binili po ngayon. At thankful ako dahil nakabili na rin ako ng kawali guys. Sa wakas, mapalitan na rin po natin. Ayan po, so ako muna ay magpapaalam sa inyo lahat guys. And please po, abangan niyo po yung aking susunod na upload na videos. Ayan, dahil may gagawin po si Kindness at i-share ko naman po sa inyo guys. Lalo na yung mga binili ko po ngayon. Okay? Ayan, so thank you po guys sa panonood po muli. Bye guys! Thank you for watching po!